So ito mga kaibon, check natin yung November twenty-six, twenty twenty-three yung una niyang itlog. So check natin mga kaibon ha. So date natin ngayon is November, ah, December twenty. So check natin mga kaibon. Baka may pisa na. Ayan. Oops. Yan sila dalawa. Oh, may pisa na mga kaibon. Red eye. Hindi ako nagkakamali, red eye siya mga kaibon. Yan ang parents niya mga kaibon, no. So, good news naman to mga kaibon. Thank you very much, Lord, sa gift mo. At meron pa siyang tatlong itlog. So sana mapisa. Parang red eye siya mga kaibon, no. Check natin. Check natin. Red eye pa. Hindi ko maano kung check. Split ino kasi itong mga to mga kaibon. So kaya tinitignan ko kung red eye. So meron pang tatlo. Nakagat ng langaw. Lamok. Lumipad siya, lumipad kaibon. Nagulat. Sorry, sorry, sorry. Huwag natin sila istorbohin. Gilimlim pa. Good news. Check natin yung mga kay pinakay natin mga kaibon. Ito. Mga kaibon, no? Tatlo. Tignan nyo mga kaibon. Yan mga painakay natin. Tatlo sila. Yan, very healthy. Yan sila mga kaibon, no?